Hello guys, magandang umaga po ulit. Nagbabalik po ulit ang Jojit video. For today's video po, papalit po tayo ng propeller ng D J I Mini two. Umpisa na po natin. Bali po ang pagpapalit po nito ay susundan lang po natin yung guide dito sa may sachet ng propeller. Ang nakalagay po is letter A. Pag nakaharap po sa atin ang drone, ang letter A po dyan ay yung nasa kaliwa. Ito, saka ito. Bali po susundan po natin is yung markings na nakalagay. Ihaharap po natin sa atin yung D J I. Bago nakalagay po dyan is nasa kanan yung isa, bago dito sa kaliwang ibaba yung isa. Ang letter B po, napapansin nyo, ang isa po is nasa kaliwang itaas, ang isang B po is nasa kanang ibaba. Umpisahan na po natin. Unahin po natin ang A. Ayan po, may kasama na pong tornilyo. Bubukas din po tayo ng B para makita natin kung ano ang pagkakaiba niya.
Kung napapansin nyo po, ang letter B wala pong markings. Ang letter A po is mayroon siyang guhit na nakalagay sa malapit sa may butas. Yan po, ito po yung letter A. Mayroon siyang guhit. Yung letter B po wala. Tanggalin na po natin. Siguraduhin lang po natin tama lang yung higpit niya. Dito naman po tayo sa B. Pasok na po natin ang tornilyo.
Then sa baba po ulit tayo. Tanggalin na po natin.
Kung napapansin niyo po, halos buo pa lahat yung propeller ko. Yung iba po kasi nito is mayroon na siyang bungi. Baka magka-problema pa po ako dyan sa maliit na bungi na yan. Kaya nagpalit na po ako ng bago. Ganun lang po kadali magpalit ng propeller ng D J I Mini two. Maraming salamat po at sana may natutunan kayo.